May nagtanong sa akin, "Sir, good day. Once the lending company revoked license to operate, need pa po ba bayadan yung balance? Thanks po." Okay, napakagandang katanungan po nito, no? Pero bago po natin sagutin, eh, imbitahan ko muna sana kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay. Ito po ang kasagutan ko dyan, no? Kasi po, technically, pagka yan, ni-revoke yung license to operate, no, as a lending company, dapat yan talaga, eh, kumbaga, hindi na sila makakapaningil din kasi kasama sa operation ng lending yung paniningil eh. Di po ba? O, so ngayon, eh, syempre, itong mga pitong OLA na to, no, na na-revoke doon sa isang lending company na yan, eh, notorious yan, no? Talagang grabe mangharas yan, grabing manakot, no? So definitely yan, hindi susunod yan, no? So yun ang nakakatakot dyan eh. Kasi nung may lisensya sila, no, lintik na yung paglabag na ginagawa nila eh. Lalo ngayon na wala ng lisensya. No, kaya po yung may mga nahiram, no, diyan sa ano, sa lending company na yan, no, eh ihanda niyo ho ang sarili ninyo, no? Talagang hindi ho natin alam kung anong gagawin nila, no? Pero definitely ang puro pananakot yan, no? Wala silang gagawin diyan kundi manakot lang ng manakot, no? Hindi yan makakatungtong sa bahay nyo kasi mga duwag yung mga yan. Kasi tingnan nyo ha, kung sasabihin nila na pupunta sila sa bahay ninyo, hindi nila magagawa. Bakit? Wala ho silang lisensya. Pwedeng pwede kayong tumawag ng pulis para ipahuli sila. So hindi sila makakapunta. Pangalawa, hindi ho nila po pwedeng sabihin na kayo ay ididemanda nila. Bakit po? Wala silang license to operate eh. Na-revoke nga eh. Oh. Diba? So illegal sila. Lalabas. O di po ba? Kaya lang po, ito po kasi ang ano dyan. Meron ho kasi kayong kontrata. Kung naalala nyo po, meron po kayong click to accept. No? Valid po yun as a contract. No? Kung susundin po natin sa batas. Kaya lang nga po, kaya nga po sila na-revoke, no? Is because meron silang mga ginawang paglabag dun sa mga batas na pinag-uutos ng ating gobyerno. Kagaya po nung The Truth in Lending Act, no? Hindi po nila sinunod yan, no? Tsaka po yung Prohibition on Unfair Debt Collection Practices, no? So yun po yung kanilang mga nilabag, no? Ngayon po, ito kasi medyo ano siya eh, tricky siya eh, kasi napakahirap pong i-assess, no? Kung kailangan pa bang bayaran o hindi na, kasi revoke na nga yung license eh. Pero kagaya ho na sinabi ko kanina, meron ho tayong kontrata doon. Yung click to accept na ginawa ninyo, valid po yun as a contract. Ngayon, ethically, dapat ho bayaran natin kasi obligasyon ho natin yun.
Okay? And maniningil ho ako eh. So, unethical ho on my part, no? Kasi hanap buhay ko yan na sabihan kayo na huwag nyo nang bayaran. No? So, definitely sasabihin ko sa inyo, bayaran nyo. Kaya lang ho, hindi ko ho kayo kontrolado. No? Nasa sa inyo po yan. No? Desisyon nyo po yan kung babayaran nyo o hindi. Pero ethically, dapat ho bayaran po ninyo. Okay? Kasi nga ho, nakita nyo yung ginawang paglabag nitong mga online lending apps na to, itong pito na to. Di po ba? So, nawalan sila ngayon, na-revoke yung kanilang license. Di po ba? Napaano sila, napasara sila. No? Kaya lang, hindi naman ho ano yan, kaagad-agad mapapatupad yan. No? Nakita nyo ho sila, nag-a-advertise pa. Oh. Nakita nyo, nandun pa sa ano, sa Play Store, nasa Google Apps pa. Oh. Nandun pa ho sila. No? So, hindi naman ho karaka-raka kasi yan na mapapatupad yan. Nasa ano pa nga po, nasa Facebook pa eh, nag-a-advertise pa eh. O, di ba? Ganyan ho katitigas ang ulo niyan. So, asahan nyo na ho, no? Ihanda nyo na ho ang sarili ninyo na talagang mas malalang harassment ho ang gagawin ng mga damuhong OLA na yan. No? Kasi wala na nga silang ano eh, lisensya eh. So, mas malakas na ang loob niya. Yun nga kung may lisensya sila eh. Grabe ang ano eh, ang harassment at pananakot na ginagawa sa inyo. Di po ba? Lahat ho ng mali, ginawa niya mga bugok na yan. O, eh di lalo na ho ngayon, walang lisensya yung mga yan. O di po ba? Kaya ho ano, asahan nyo na po na nako, katakot-takot ho na tawag, no, message, tsaka email ho ang mga matatanggap nyo na puro pananakot. Pero pakakatandaan nyo po, no, hindi ho nila magagawa yung mga pananakot nila na yun. Kasi nga, illegal sila ngayon. O, dahil revoke ho ang kanilang ano, lisensya eh. Sasabihin sa inyo, ididemanda kayo ng ano, ng yung lagi nilang pinapanakot. Estafa? O sige, paano kayo ididemanda niya mga yan? O, ano ho yung lisensya papakita nila? Sige nga. O, illegal silang lalabas eh. O, sasabihin nila pupunta sa bahay niyo. Paano sila pupunta? O, tumawag lang kayo ng alagad ng batas. O, kasi nga ho, wala silang lisensya. Pwede niyo silang pahuli, diretso. Di po ba? So yun ho yung mga po pwede nyong gawin, ano? Pero ang pinakamainam ho dyan, no, kung meron naman ho talaga kayong ano, naipon na, bayaran nyo na lang po. Total ho, ano eh, revoke naman na sila. Siguro ho, ano, kahit yung dinisburse na pera sa inyo, yun na lang ang bayaran nyo. O di po ba? At least, naibalik nyo sa kanila. No? Ako ho, hindi ko ho, ano yun, ha, hindi ko yun sinasuggest dun na gawin nyo yun dun sa mga legitimate na lending, financing at bangko. Ito ho kasi revoke, no? Kasi kaysa hindi nyo bayaran, no? Eh, kahit papaano, bayaran nyo yung kung magkano i-disburse sa inyo, at least tatanggap nila yung pera nila. No? Pero sabi ko sa inyo, kagaya sinabi ko kanina, hindi ko ho kayo kontrolado. No? Ako ho, nagbibigay lang ho ako ng advices, no? Kung ano ho yung sa tingin ko, eh, nararapat gawin. Ngayon, eh, hindi ko nga ho kayo kontrolado. Kung gusto niyo hong bayaran, bayaran niyo po. Kung ayaw niyo hong bayaran, wala ho akong magagawa doon. Ano po? Hindi ko alam kung anong mangyayari kung hindi niyo babayaran. Kasi first time ko hong naka-encounter ng ganito, no? Na na-revoke po yung lisensya ng lending company, no? Na hiniraman. Kasi oh, kung yan eh nagsara lang, no? Kung nagsara lang ho yan, maaari po kasi yung mga receivables, pwede pa silang mag-operate na na maningil. Ito ho kasi revoke eh. Ibig sabihin wala ho talaga silang lisensya eh. Yun ho kasing nagsara lang, may lisensya pa rin sila, so po pwede pa rin silang maningil, no? Pero meron pa rin ho naman silang isang option, no? Ibenta yung kanilang receivables sa mga collection agency. Ano po, eh hindi ko lang ho alam kung po pwede nilang gawin yon, no? So pinakamainam ho siguro ang tanungin niyo ho dyan is abogado. No, kasi oh, yung mga abogado alam ho kung ano gagawin diyan. No, eh ano yan, usaping legal ho yan eh. Di po ba? Yun ho ang trabaho nila, no? So matagal ho nilang pinag-aralan yan. Nagsunog ho ng mga kilay ang mga yan, no? So alam ho nila yung gagawin. No? Kasi hindi naman ho ako abogado. Maniningil ho ako, kagaya ng sinabi sa inyo, frustrated lawyer ho ako. Kaya lang, mahina nga ho ang kukote natin, kaya hindi na ho natin tinuloy, no? So, ganun ho gawin nyo kung talagang medyo nagdududa kayo, kung gusto nyo talaga pa ngayon malaman kung po pwede ba silang hindi bayaran, eh magtanong ho kayo sa abogado. Pero para sa akin ho, dahil nga ako'y maniningil, eh bayaran nyo po. No? Kahit nga ho yung dinisburse na lang sa inyo, bayaran nyo eh. Sa tingin ko, okay na yun eh. Ito ho, eh, doon sa mga na-revoke po ah. No, doon lang ho nyo i-apply yan. No? Kasi oh, kung ako talaga ang tatanungin, eh bayaran nyo kung magkano yung nahiram po ninyo. Kasi yun po yung ano eh, yun po yung nahiram ninyo eh. Di po ba? Kasi pagka nanghiram naman ho talaga, dapat yan may interest, no? Kaya lang ho, dapat sumusunod tayo kung ano man yung pinapatupad sa batas na interest. Di po ba? Kagaya ho nung nakasaad nga po sa ano sa BSP tsaka sa SEC, yun hong ceiling on interest rate. So yun yung ano dapat nating sundin. Kaya lang ho, eh, alam niyo naman ho itong mga OLA na to, no? Eh masyadong ano, sweetik. Sumobra ho sa pagiging sweetik eh, no? Ang mahirap po kasi no, nung nalaman ho nila na nakasuspend po yung Ry, ayan, sinamantala po nila. So nasa sa inyo po yan, no? Kung gusto nyo pong bayaran o hindi, no? Pero kung ako ho tatanungin ninyo, dahil nga ako'y maniningil, eh bayaran nyo po, no? Kahit siguro ho yung ano, yung dinisburse na lang ho sa inyo, bayaran ninyo, no? Po pwede na ho siguro yun. Kasi nga, revoke naman na yung license nila eh. Di po ba? Kasi technically, hindi naman na talaga sila po pwedeng mag-operate. Not unless po nga na ibenta nila yan sa collection agency or yung collection agency ang mag-act as collecting ano nila, agent po nila, no? Pero I do not know ho, sabi ko sa inyo, ulitin ko po, hindi ko ho alam kung legal ho yung pwede nilang gawin na yun, na po pwede nilang gamitin yung collection agency as their collecting agent or ibenta sa collection agency. Pero siguro yung benta, pwede, no? Pero yung gawing collecting agent, yung mga ano, yung mga collection agency, yun ho, malaking katanungan pa yun, no? So para ho masagot yun, eh magtanong ho tayo sa ano, sa abogado. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Basta muli po, yun lang.